Hello guys, good morning. Nandito po tayo ngayon sa ating mga pananim na ampalaya. At ayan guys, napabilis po ang pagpunta ko dito kasi po kaninang madaling araw guys, bumuhos po ang napakalakas na ulan. At sinakap ko po yung mga kanal nila o yun dun sa bandang dulo. Kasi guys, napakalaking tubig po ang dumarating dito dahil po ang mga katabing bukid ko guys, no, mga nagtatanim lang pong palay. Bali, sa pagpunta po dito sa barangay Santa Teresa guys, ako lang po ang nagtatanim ng gulay. Kaya ayan guys, no, ay ipapakita ko po sa inyo yung mga naitanim po nung September 6. Ayan guys, medyo mabagal po ang kanilang paglaki. Gawa nga po ng i-deliver yung punla na may sakit po sa puno guys. Yan naman napansin ko na may sakit sa puno guys, no. Pagka-deliver po kasi ni Sir Christian Bayani ng Farm Ready, pinaingaan ko po muna siya ng one day. Kasi po kaya ginawa ko yung papaingayin po ng one day yung mga punla natin na na-deliver. Kasi nga po dun sa greenhouse po nila sa mismong Farm Ready, medyo naati po yung init na dumadampi sa kanilang mga dahon or katawan. Kumbaga guys, no, isinanay ko po muna sila sa sikat ng araw para paglipat po nila guys, kaya nilang labanan yung sobrang init ng araw. Siyempre guys, no, nung magtanim na po kami, nakitaan ko na pong konting diferensya yung punla na meron po siyang parang kalawang sa puno. Inisip ko guys, no, siguro normal lang yan kako. Nagtanim po kami tuloy-tuloy halos po sa maghapon, natapos po namin tong 2 hectares na yan. Nung pong dumating na po yung tatlong araw, mag-apply na po tayong calcium nitrate at soil conditioner na Humarich. Ayun guys, no, pagka-apply po natin, marami na po yung namatay. Dahil doon sa pag-aaral ko guys, no, hindi po nila nakayanan yung lakas ni calcium nitrate. Lahat po ng mahina at may kalawang sa puno guys, bumigay. Eh ngayon guys, no, siyempre ang gagawin po natin, magreklamo po tayo sa pinagbilian po natin ng punla. At bago ko naman po itinanim guys, no, nung nakitaan ko na po na may sakit sa puno, yung parang kalawang, naitimbre ko na po dun sa nag-deliver sa ating punla guys, kay Sir Christian Bayani. Ayun nga guys, no, sa mula nung naitanim ko na September 6, ayan guys, halos isang buwan na po ngayon. Nainip po talaga ako guys. Kasi kaya nasabi kong nainip guys, nakaraan taon po nung tinamaan ko yung Tanim ko na grafted ampalaya, 48 days po nag-harvest po ako. Eh samantalang ito guys, no, isang buwan po sila ngayon, October 6 po ngayon, ay tanim po ng September 6. Bale yan guys, ganyan pa lang po siya kakapal at kataas. Kasi nga po medyo nahirapan siya. Nung pong inaitanim ko na September 6 yan guys, binilang ko po hanggang 15 to 18 days, halos 1 feet lang po ang tinaas nila. Mabagal lumaki guys. Gawa nga po ng parang binalatan yung paikot niyang puno guys. Kahit po kasi yung punong mangga guys, balatan mo yung paikot niyang puno, hindi po siya kagad mamamatay. Daan-daan po siya namamatay. Ganon din po sila grafted ampalaya. Ganon po yung na-encounter kong sakit. Matagal ko na po tinatanim yan guys, no. Ayan, siguro napapansin nyo, mahal po ang presyo ng grafted ampalaya. Pero gusto kong tinatanim kasi napakatibay po niyan sa baha guys at sa ulan. At syempre guys, no, kahit naman yung technician na nag-deliver sa atin na si Sir Christian Bayani, hindi niya rin po alam na, pwedeng hindi niya rin po alam na meron sakit sa puno. Kasi siya po ang taga-deliver guys. Iba po yung nakadestino sa mismong greenhouse ng Farm Ready. At ayun nga guys, no, nung nabalitaan po nung isa nating kasamang magsasaka na ikinuwento po sa kanya kung ano ang naging problema at kinukumusta niya po kasi yung mga tanim kong grafted ampalaya, kung gaano na kataas. Ayun guys, no, nasabi ko nga po sa kanya na nagkaroon po ng problema sa puno yung mga naitanim ko or na-deliver na punla sa akin guys. Kaya syempre guys, no, dahil siguro may malasakit din po si Sir Leo. Na-encounter niya rin po pala guys yung ganyang klaseng sakit sa mga na-deliver sa kanyang grafted ampalaya. At siyempre guys, no, meron po siyang napagtanungan, hindi ko po alam at hindi ko na po tinanong kung technician po yung nagrekomenda sa kanyang gamot. At si Sir Leo guys, ayun, sabi niya nga po sa akin na papasyalan ko siya at bigyan niya ako dun sa gamot na nirekomenda sa kanya. Ito nga po siya guys. Ang pangalan po nito guys, no, si Ventus. Tinanong ko nga po sa agriculture supply doon sa amin, natawa po sila, wala daw gamot na Ventus. Eh siyempre guys, no, pinuntahan ko po sa Sir Leo. Hindi naman po pala sa agriculture supply niya binili to at dineliver lang sa kanya. Nung pong ibinigay sa akin ni Sir Leo itong gamot na to, sa loob po ng 18 days, halos 1 feet lang po ang taas nila. Nung in-apply ko na po sila ng Ventus, ayun guys, sa loob po ng 24 to 48 hours. Nakita ko po yung improvement. Napakagandang gamot po pala ito guys. Ayan, yung mga ampalaya natin, kung napapansin nyo, maganda na po yung tinaas nila. Halos isang buwan po sila ngayon. Ayan, halos nasa taas na po. Eh, ngayon guys, no, siguro napapansin nyo, medyo madalang lang po ang ating pag-upload sa mga videos natin. Gawa nga po kasi ng wala na po tayong kasamang nagbibideo or nag-i-edit sa ating mga videos. Baling ginagawa ko guys, direct ko na po siyang ina-upload guys. Wala na pong edit-edit. Kaya napapansin nyo guys, no, halos tuloy-tuloy po yung salita natin. At ayun nga, yun po kasi nag-i-edit natin at nagbibideo guys. Nagtatrabaho na rin po siya ngayon guys. Madalang lang po siyang dumarating guys. Halos once a week lang po dumating. Bali yan guys, no, ito yung lahat yung maraming natamaan doon sa sinasabi kong may kalawang sa puno. Itong sukat ng 8,000 square meter guys. 8,000 po ito guys. Ito pong sa bandang itaas, bali 1.2 hectares ito. Kaya doon nga po sa sinasabi ko na 2 hectares kasi 8,000 square meter yan. Tapos ito po yung 12,000 square meter. Bali yan guys, no, si grafted ampalaya, yung pong hindi natin inaasahan na pagbuhos ng ulan, ano po ang pwedeng mangyari guys? Gaya po ngayon guys, no, meron na po akong napansin sa mga dahon nila. Ayan guys, medyo allergy po si grafted ampalaya sa tubig ulan. Para po siyang nasabugan ng abono. Ayan guys, ang may gawa po dyan, yung ulan. Ayan, para po siyang nagkaroon ng lapnos. Bali yan po ang applyan kong gamot bukas guys, no. I-spray po ako ng gamot na pang-fungicide. At siyempre guys, no, di pwedeng hindi rin magkakauod kasi nga po walang hinto yung pag-ulan. Halos tatlong gabi na yung pag-uulan, tsaka minsan umaga umuulan. Siyempre guys, mag-apply po tayong gamot bukas na panguod kasi meron na rin po silang mga ilan-ilan na uod na nakikita ko sa mga dahon po nila. Bali yan guys, no, lagi po natin ginagamit si Yobal. Yobal. Si Yobal po ay sa company po ng Bayer guys. Ayan, napakagandang, napakagandang gamot po niyan guys. Malakas na malakas po siya. Kahit nasa loob po ng dahon yung uod guys, kaya niyang puksain, kaya niyang patayin. Bali yan guys, no, siguro napapansin nyo, meron pa pong tubig yung mga kanal ng ating mga ampalaya. At ayan, pero wala pong problema sa grafted ampalaya yan guys kasi patola nga po yung puno niya. Napakatibay po sa baha guys. Ayan guys, papakita ko po sa inyo, napakalambot po ng lupa. Ayan.
Yan po, napakalambot po ng lupa guys. Pero wala pong problema yan kay grafted ampalaya guys. At ayan guys, nga, hindi ko pa nga po ako nakapag grass cutter dito sa 8,000 square meter. Gawa nga po ng malambot yung lupa. Pero saglit lang po yan sa grass cutter guys. At pagkatapos po sa grass cutter guys, doon po tayo mag-a-apply ng gamot na contact herbicides na si Interline guys. Bali yan guys, no, magaganda na rin po yung talagang nasenturan ng sakit guys. Dito po sa 8,000 square meter na yan talaga tumama yung mga sakit guys. Na unang naitanim ko po kasi dito po naitanim yung mga maraming may sakit. Kaya yan guys, bali nakaiwalay po yung mga medyo mahina. Pero lumakas na po guys, sa awa po ng Diyos. Ayan, nakarecover na po sila. Malaking malaki na po yung improvement nila kumpara doon sa dating 18 days. Sa edad po nila na yan guys, dapat po nasa taas na yan. Kasi nga po, nagkaroon lang po sila ng konting problema guys. At syempre guys, no, papasalamat din po tayo sa mga nag-deliver sa ating punla na si Sir Christian Bayani at si Sir Christopher Pascual ng Farm Ready. Ayun, sana po mapansin niyo po ang aking video na to. At magandang magandang umaga po sa inyong lahat. God bless po.